Ay, kamali naman ang pindot. <laughs> Wow, salmon. Fiberglass rod naman. Ay! <laughs> Sayang. Kamali ng pindot. Ayun oh. Sige, tapusin natin to. Ang likot naman nito. Ano ba to? What's this? Oh, sana mahuli. Oh, mahuli ka. Huli ka. Nope. Huli. Ah! Ayan. Huli, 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 huli. Mahuli ka. Mahuli, mahuhuli. Yes. It's a catfish. First catch. Eh, dito kaya, ano naman dito sa katabi natin na maraming isda. <laughs> Catfish, parang kasakailangan yata yan dun sa fish tank sa ano. Perfect. Pati shad. Shad, nakalagay na ba tayo? First catch? Hindi naman first catch. Baka nakalagay na. Perfect. Smallmouth. Dapat din pala sa ocean pag ganitong ano, umuulan, mamingwit din tayo dun. Baka may makuha tayo dun na hindi pa natin na bibingwit. Ooh, treasure chest. What's the treasure in the chest? Oo. Ito meron na nito eh. Lagay na lang natin dito. Ayan. Okay. Nice. Ay, dapat nga pala dito sa may isda. Diyan, diyan, diyan. Mamingwit.
Makulit, ano kaya to? Tilapia? Catfish. Catfish, syempre. Nandyan tayo sa river. It's a catfish. It's a salmon. Salmon. So, ayusin natin. Ito oh, gumagalaw-galaw. Ah, ibaba natin itong mga to. Dala-dala pa pala natin yung cycle. Ayan. Hindi na to. Ito hindi na gumagalaw. Baba natin yan. Ay, wala na pala. Okay, dumiretso na tayo dun sa pangalan nito, community center. Lagay natin ang dapat ilagay doon. Ayan. What's this? Siyempre, ang ilalagay natin yung ano, ito silver. <laughs> Kulang tayong sunfish, tsaka tiger trout. Dito naman, puffer fish, tsaka wood skip. Halos wala na pala tayong ano. Teka nga. Ito pala muna. Ito dapat kainin. Yan. Yan ang kakainin natin. Kasi, napupulot lang yan. <laughs> Napupulot yun lang yung broccoli. Tapos yung isa kasi mahal yun eh. Wow, ninety yung catfish, no? Pero alam ko mahal to eh. Ilalagay natin to sa ano. Ready natin yung forest sword. Hindi natin masabi. Okay, ang dami na nating ano, machine. O, lagay, lagay, lagay. Iwan na natin yung ano, panggapas. <laughs> Dala-dala yung panggapas. Yan, sixteen. Ito. Ito, pwedeng ayusin.
Ano pa ba ang pwedeng gawin? Kulang tayo ng ano. Ito ba naglagay tayo sa labas? Maglagay tayo sa labas niyan. Ito. So, ilan na to? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. nine na. Naiwan pa. Lagay na lang muna natin dyan. Okay, let's go to the ano. Punta tayo dun sa beach. Pero dapat maaga pala tayo umuwi ngayon. Ang dami natin dalang pera. four thousand six hundred sixty-nine. Baka kasi, uy, trash na naman. There's trash. Meron bagong mission, no. <laughs> Tama na yung mission. Makukonsumisyon <laughs> tayo. Kailangan natin kumita ng pera. Yan. Banda rito na lang para mabilis tayong makauwi. Ilan pa ba to? thirty-three. Ah, marami pa. Ang laki na, ang haba na nung ating ano, fishing bar. Oh. It's an anchovy. Tuyo. Hindi, hindi tuyo. Ano pala? Dilis. Dilis. Anchovy. Dapat to. Yan. Ano kaya yung what's the treasure in the chest? Yan na. Albacore. New record. And the treasure is Jewels of the Sea. Tsaka sonar. Meron na ba tayong Jewels of the Sea? Wala. Ano mangyayari? Fishing treasure chests have a chance to yield roe. Okay, basahin natin. You've learned a new power. Tingnan natin. O, oh, nakasama na. Dumadami na yung nalalaman nating ano. Sige. Ay, dito, dito ka, <laughs> dito ka humarap. <laughs> Dapat kung saan siya nakaharap. <laughs> Tapos yung cursor nandun din.
Wala kasi siyang fishing buff, kaya madalang. Madalang pagbingwit ng isda. Pero may mga bubbles yan. Wow, new record, eel. Kasama yata yan doon sa recipe. May kasama yan sa recipe. Yung unang ganyan yata natin ay napadala natin sa community center. Pag nagpagawa ako ng fishing pond, lahat na lang ng mga umuulan na isda, yun yung ipapalagay ko doon. Hindi mahirap. Siyempre, hindi, hindi naman lagi umuulan, di ba? Isa na yung eel. Para pag gumagawa ng recipe, uh, meron kang supply. Yun. Wow! First catch! Super cucumber. Ito pala uunahin ko para <laughs> meron ako iridium ore. <laughs> Yan ang unahin natin. Dadalhin. Ay, iridium, ano nga, super cucumber. Pwede rin natin siya bukas i-display sa competition. Oh, dalawa na yung ano natin. Dalawang recipe na yung magagawa nun. Seaweed. ten fifty. Baka makaligtaan ko. <laughs> Makaligtaan ko tapos makatulog dito. Lagot tayo kay Joja. Kukunin ni Joja yung four thousand. <laughs> Alam ko may isang player, five thousand yung kinuha sa kanya. five thousand gold. <laughs> Inis na inis siya. <laughs> Lapit na tayo umuwi. We have to go home. Pwede na yan siguro. Mamaya, madisgrasya pa yung hawak natin. Bukas, tapos na yung kay Clint, kaso dahil merong festival, hindi natin yung makikita. Curious lang ako, ano kaya yung nandito na mission? Tas yung pala, oh, super cucumber. Ay, nawala. <laughs> Handa na natin to.
Ihanda ang espada. Oh, saan galing yun? <laughs> Saan galing yun? Okay. Yan lang. Tsaka ito. Pickled corn. Kuha tayo ng pickled corn. Pwede na kumuha muna tayo ng vegetable. Hindi, kailangan meron tayong ano eh. Gulo ko. <laughs> Ba't ba ang gulo ko? Mm-hmm. Ready na natin yan. Yan. Tapos, lagay natin to rito para hindi sila madisgrasya. Ayan. Uwi na tayo. Matutulog na tayo. We have to sleep. Dami na nating quartz, oh. Pwede na ipagpalit. Ayan. Ayusin natin. Pwede pa tong ilagay dito. Lagay natin dito. Kasya ba? Hmm. Ano ang ilalagay? Ayun, pwede ilagay yun. Tsaka to. Well, wala na yata. Hindi tayo nakagawa ng fishing. Pwede ba tayo? Bukas na lang. Sige, matulog na tayo. Go to sleep for the night. Yes. Dami nating kinita kaagad, do. Ano ba itong mga... Ang Fairy Rose, <laughs> wow! nine hundred fifty-two pala yung isa nun. Diba? Fairy Rose Honey. Ang pickled corn, two ten. Ang pumpkin, five to eight. Mas malaki pa yung Fairy Rose dun sa pumpkin. Every four, every four days may honey tayo. <laughs> Yung pumpkin takes us thirteen days. Hindi pa yan ano, hindi mo pa sure kung gold quality.
Parang maganda talaga maglagay ng maraming ano, pagawaan ng honey. Broccoli one one five, sunflower one ten, artichoke, malaki rin yung artichoke. Ang foraging, mga thirty lang eh, konti lang yung ano niya. Tapos, dito naman, hmm, mahal din yung ano, catfish, three seventy-five. <clears throat> Ano pa ba? Albacore. Mas mahal yung ano, catfish kesa albacore. Mas ano pa sumunod na mahal? Yung salmon tsaka albacore pareho lang. Well, so that's it. Meron tayong five thousand seven hundred eighty-four gold. Tapos alam ko may four thousand plus pa tayo. Marami na tayo talagang pera. Okay, yan ang kinita natin sa day fifteen of fall, year one.